Naumay na ako sa ugali ko. Imbis na sa positive nakatingin, palagi na lang nakatingin sa negative. Ganito karamihan sa atin. Palaging tinitingnan yung negative kesa dun sa positive. Kahit gaano kaganda yung sinasabi sa'yo, yung negative na sasabihin ng iba, yun yung laging tututukan mo. Gusto mo maging perfect para wala kang makukuhang husga galing sa ibang tao. Pero wait lang, bakit nga ba tayo ganito? Ano ba talaga yung kailangan nating maintindihan? Alam mo ba na may scientific explanation kung bakit ganito tayo nagwa-wire? May tawag dito. Ang tawag dito ay negative bias or negativity bias. Sa simpleng salita, mas malakas yung impact sa atin ng mga negative kahit pag gaano karami yung matanggap natin na positive. 100 papuri at isang insulto, ang tatatak sa'yo yung isang insulto. At hindi dahil mahina ka. Ganyan talaga yung wiring ng utak natin. Noong unang panahon, 90s na 90s, kailangan agad makita yung threat para makaligtas. Kaya program tayong maging alerto sa mga mali, peligro, at saka husga. Nagiging survival mechanism siya. Pero ang twist, hindi na wild animals ang kalaban natin ngayon. Husga at opinyon ng ibang tao. At dito tayo madalas natitisod o nadadapa. Ang good news, trainable ang utak natin. Kaya nitong tumutok sa positive. Kahit simpleng paglilista mo lang sa mga bagay na positive o tinitingnan-tignan mo, maliliit na detalye na positive sa buhay mo. Unti-unting magbabago yung wiring ng brain mo. Pansinin mo, kapag ka mga positive palagi ang tinitignan mo, parang ang gaan-gaan ng buhay mo. Ang simple, ang gaan, lahat ng blessing nakikita mo. Pero kapag lagi kang tumitingin sa negative, walang ibang nangyayari sa'yo kundi pangit, hindi maganda. Hindi mo nakikita yung mga bagay na magagandang nangyayari sa'yo. Dahil nga nakatutok yung utak mo at nakatrain ang utak mo sa negative. Kaya kailangan nating matutunan na pahalagahan ang magaganda kesa sa mga mali. So next time na mas mabigat yung negative kesa sa positive, isipin mo to, threat ba talaga to? O wiring ng utak mo na pwede mo namang baguhin?